Ayan, may bagong pananim na naman sila. Ito, tatanggalin na nila ito guys. Papalitan na naman nila. Ito ay Chinese New Year flower. Since ano na siya, parang uh, kumukupas na yung kaniyang pamumulaklak. Tingnan nyo yan. At saka mayroon silang panibagong san, santan. O, yan. Santan po yan. Tingnan mo. Ayan, di ba? Ang ganda. Oo. Naalala ko dati guys, yung itong santan na ito. Tinatanggal namin itong bulaklak niya at saka ginagawa namin pulseras. May butas po yan sa ano, sa kanyang dito sa kanyang ano. O, pag tinanggal mo ito, meron siyang butas. Tapos idugtong-dugtong namin, maging ano siya, maging uh, bracelet, kwintas, ganyan. O, di ba? Noong kabataan. Ayan guys, hanggang doon po yan. Hanggang doon po yan sa dulo. Ayan, dumilim na naman. <laughs> Thank you guys. Maraming salamat.